Nito pong September ten, twenty twenty-five, muling napunta po si, sa spotlight itong si X R P matapos pong magbigay ng opinyon ang mga eksperto tungkol po sa restructuring na ginawa ni Ripple sa kanyang ongoing sales. Ayon po sa ilang analyst at legal experts, ang pagbabagong ito ay may direktang epekto hindi lamang po sa kaso ni Ripple laban sa S E C kundi pati na rin sa hinaharap na posibilidad ng X R P E T F. Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, ano po ba ang ginawa ni Ripple sa kanyang sales ng X R P? Ayon po sa crypto analyst dito na si Zach Rector, matap-, matagal nang binago ni Ripple ang paraan ng kanyang pagbebenta ng X R P habang tumatakbo pa ang kaso laban kay S E C. Ang layunin po ng restructuring na ito ay maiwasan ang pagturing ng korte na investment contract ang institutional sales. Kaya sa market impact, dahil po dito, mas nabawasan ang risk ni Ripple na muling mahulog sa parehong legal na problema. Ngunit kahit na nagkaroon po ng restructuring, nananatili pa rin ang injunction sa institutional sales. Kaya't limitado pa rin ang galaw ni Ripple sa direktang pagbenta sa malalaking mga investors. Ngayon ay paano naman po maapektuhan nito ang X R P E T F? Ayon po kay Rector, dahil hindi po pwedeng bumili ng direkta mula kay Ripple ang mga E T F issuers, malamang na kuku-, na kukuha po sila ng supply ng X R P mula sa mga centralized exchanges at saka over-the-counter or O T C desk. Interesting ito dahil base po sa datos, maraming X R P ang umaalis sa mga exchanges nitong mga nakaraang linggo. Kaya sa market impact, ang malaking outflow po na ito ay maaaring simpleng self-custody ng mga investors, pero maaari rin, maaari rin po itong indikasyon na may mga E T F issuers na tahimik na nag-iipon ng supply bilang paghahanda sa isang go-live moment na posible pong mangyari sa susunod na buwan. Kung totoo ito, posible pong tumaas ang demand at magbigay ng upward pressure sa presyo ng X R P. Ngayon ay ano naman ang pananaw ng mga legal experts? Yan, pumasok din po sa usapan ang legal expert na si Ginoong Fred Rispoli. Yan, kumpirmado raw na binago ni Ripple ang kanyang sales strategy at ito mismo ay nakasaad sa mga dokumentong sinubmit sa korte. Ngunit ang detalye kung paano po talaga binago ang sales at gaano ito katibay legally ay hindi pa alam ng publiko.
Dagdag pa rito, sinabi po ni Rispoli na dahil sa kasalukuyang political at saka regulatory climate, maliit po ang posibilidad na muling habulin ng S E C si Ripple. Sa halip kung uh, may lumabas po na problema, mas malamang na ayusin ito sa pribadong paraan at hindi sa panibagong public litigation. Kaya sa market impact, uh, dahil po dito ay nababawasan ang takot ng market na magkaroon ng panibagong malaking kaso laban kay Ripple. Mas nagiging stable po ang pananaw ng mga investors kay X R P, kaya pwede pong maging positibong driver ito sa presyo sa short term to medium term. Ano naman ang sinasabi nito tungkol sa market ni X R P? Ang uh, pinag-uusapan po ng analyst at saka legal experts ay nagpapakita na ang future o hinaharap ng X R P E T F ay hindi lamang tungkol sa presyo, kundi pati na rin sa legal framework at kung paano po kumikilos ang demand sa secondary markets. Kung tama po ang speculation ni Rector, ang uh, E T F issuers ay posible pong nagpuposisyon na ngayon, kaya't bawat galaw po ng X R P outflows ay binabantayan ng market. Kaya sa market impact, kapag naging opisyal po ang X R P E T F, maaring, maaari po itong magbukas ng mas malaking institutional demand at uh, sa kabilang banda, kung uh, kulang po ang supply sa mga exchanges dahil naipon na ito ng mga malalaking players, maaari pong magdulot ito ng mabilis na pagtaas ng presyo. Sa aking pong sariling opinyon, ang uh, restructuring na ginagawa po rito ni Ripple ay isang matalinong hakbang para masigurong makakagalaw po sila sa market nang hindi po muling natatali sa matinding legal risk. Ang posibilidad ng X R P E T F ay isa pang malakas na catalyst na maaari pong magbukas ng bagong demand. Para sa akin, kung magtutuloy po ang ganitong direksyon, si X R P ay may malaking tsansang uh, muling maging isa sa pinakaaktibong altcoins sa market. Gayunpaman, dapat pa ring mag-ingat po tayo dahil po sa kakulangan ng transparency kung paano po eksaktong binago ang sales ni Ripple. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.